Lyneth, kapag sinabi mo sa akin na hindi mo na ako mahal, titigilan na kita. At magiging masaya na ako para sa inyo ni Carlos. But please, Lyneth, just be honest with me.
Nay!
Anak. Ah, sandali lang ah. Halika, anak. Ganda-ganda naman ng anak ko.
Naku, Nay, sigurado po ako mas maganda ka po mamaya.
Salamat.
Oh, Nay, okay ka lang po ba?
Mm.
Kinakabahan ka po, no? Nay, espesyal po tong araw na to kaya dapat mag-enjoy ka lang po. Gusto ko masaya ka, masaya yung puso mo. Kaya enjoy ka lang po, Nay, huwag ka pong kabahan. Sige, Nay, mauna na po ako dun sa venue para ma-check ko rin po yung mga bisita.
Ah, sige. Ah, sandali, yung lola mo nasaan?
Ayun po si Lola, ibang sapatos po yung nadala niya, kaya umuwi po muna siya. Pero susunod na daw po siya agad dun sa venue.
Sige.
Enjoy ka na yan. I love you.
I love you. Love you, anak.
Enjoy ka. Kayo na po bahala kay nanay, ah.
Pero sa araw ng kasal mo, hintayin kita sa park malapit sa flower shop kung saan tayo na-stranded. Hintayin kita, Lyneth.
Ah, Pam, Mikay, pwede bang iwan niyo muna ako sandali?